Yes, sa kulay ng buhay mga kabelly, another vlog for today.
Hello po.
Andito po tayo ngayon sa sa may Malolos Convention. Yan, parang may food park po dito. Hinatid ko po si Angela eh. Inaya niya po ako dito sa may convention yan. Pasyal ko po kayo sa Malolos. Sa paligid lang. Ayan na po, ang dami. Medyo umulan lang po kanina, pero ngayon no. Dami titinda. Alfredo, so may eat all you can. Oh. Eat all you can dito sa food park. Ayan o. Alam mo? Sabihin natin. Ano po yan?
Baga.
Baga. Oh, baga. Baga. Baboy po, baga ng baboy.
Baga ng baboy.
Tayo, 90 lang po dyan. Ano rice, ali soup na po tayo.
Only rice, only soup, no?
Madam, tara kain na kayo.
Only rice, only soup.
Mami, nasaan pa? 90 lang yan. Ano rice na po yan? Ano po?
Medyo maputik lang. Ay, maulan. Kaya po.
Pares po, ma'am. Sir, pares po. Ano rice, ano juice, soup na po yan. Madam, chicken inasal po. Pares, ma'am.
Shawarma.
Ayan, bali marami po dito is inihaw. Ayan, mga unli rice, unli soup. Sa part na ito, puro inihaw po siya. Inihaw na manok, baboy, ayan, mga barbecue.
Ito, madam.
Only rice, only rice din to, only soup. Java rice, lempyo. Sa taas ka kakain. <laughs> Nakasasakyan lang po.
Wala na dun, no?
Dito. Ito na.
Dito po sa part na to is mga coffee. Yan, maraming iba-ibang klaseng coffee and drinks po na nagtitinda. Tapos yan, marami po nakaupo. Yan, may mga upuan silang camping chair yung mga upuan nila dyan. Kaya marami pong mga estudyante habang nagkakape. Chill-chill lang po sila dyan.
Sa kalye. Ito ata yung kaninang unang daan, daming estudyante. Yun, takoyaki. Burger. Ayan o, panipuri daw, Indian food. Bili ka din. Order si Ay. Galing, ginagawa. Panipuri. Nakita ko eh. Ay, ito ano drink?
Sugar cane, masarap yan.
Ah, sige. Order ko.
Ate, isa pong ano, sugar cane lemon with Yakult. Gano'n po kalaki lugar? Ito yung tamarind sauce.
Tamarind sauce.
Nasa subo na isa.
Ah, kailangan subo ng isa. Panipuri. Ay po natin. Ano nga ito na? Thailand food?
Indian.
Indian food.
Here po. Masarap po mga kabeli. Ba't puro only?
Ha?
Puro only, tignan mo. Galing naman nila.
Kaya nga.
Ito from Thailand po.
From Thailand yan. Lashes.
Yes, ma'am.
Thailand drinks.
Rice, ali rami soup, tempura, tonkatsu, 99 lang po.
Tempura.
Only rice na yun, ma'am. Try nyo po. Try nyo na po. Two-piece chicken po, only rice, ali rami soup. Po, only rice, ali rami soup na po yan, 99 lang.
Only rice, boss. Only soup, only gravy.
Buy one take one tonkatsu.
Ma'am, sir, pares po tayo.
Ano tayo order? Nandito po kami, kakain ni Angela sa Chef Pogi. Ang order namin is special yempo and siya super queen boneless Java rice. Galing nito. Sasakyan lang siya. Tapos meron sa taas. Ayan po yung highway. Oh. Dito lang sa loob to ng Capitol. Dami. Daming tao. Mga estudyante.
Galing ng setup nito. Sasakyan na, tapos meron sa taas. Yan lang. Sugar cane juice. Sarap. Yo.
Yung number 10.
12. Yan. Dun po kami peso sa taas. May pumesto na dun eh. <laughs> Yun, no. Nandito po kami sa taas. Dito kami pesto. Meron nakapesto na rin. Yun, kitang-kita sa taas. Ganda na. Kain po tayo. Ito na po yung order natin. Sa akin, liempo. Tapos kay Angela is boneless chicken. Kinakatawa mo, gumagalaw ang yung tao. Ay, ay, ay. Okay. Kain po tayo. 169 lang po yung order nito. Tapos yung kay Angela sa'yo, magkano?
169 din.
169 din pareha.
Kain po.
Kain po. Ayan. Ayan, sarap.
Laki mga kabelly.
Chicken. Boneless chicken sa akin liempo. Yan, medyo gumagalaw. <laughs> Nakakatawa, nakakatakot. Yan, alfresco po, sa taas po kami. Taas po nung sasakyan nila. Anong festival dito, no? Ayun, may Singkaban po kasi kanina. Singkaban Festival. Hindi na lang namin po naabutan. May parade kanina. Dito sa may Malolos po. Ayan, dikit po tayo ng sticker dito.
Tapos na po kami mag-dinner ni Angela. Masarapan ka ba, Je?
Yes.
<laughs> Masarapan. Dami pa dito. Fruitilicious. Stay. Ay, yung parang sa bag. Meron din dito. May mangga. <laughs> Sige.
Favorite
Ah, oo. Fresh kani salad. Si Angela ng fresh kani salad. Favorite niya. Rice.
Ano po?
Nait na ng sabaw.
Kakainin ko sa lemon. Ano po yan? Mayo garlic with lemon. Ang pinaka-sauce niya. Ay, dalawa doy. Anong sauce to?
Nandito po sa side natin yung mga damit-damit na siya. Kung ano paninda. Ito mga damit.
Nga iniinom.
Hindi na po kami. So, yan, tapos na po kami mag-dinner. Pauwi na po kami. Ito lang po yan, no, dito sa ano lang, sa paligid po siya ng ano to? Ano to? City Hall of Malolos. Yan. Yan, pasyal po kayo dito, Malolos City Hall. Meron po ditong mga ano to, food park. Yung food park po dito hindi lang mga parang pika-pika. Talagang marami pong nagtitinda ng mga ano, yung ano to, food pang ano dinner talaga po. Ng mga inasal, inihaw, ganun po yung mga paninda dito sa food park sa may City Hall ng Malolos po. So, ingat po ang lahat and God bless po. Ayan.
Thank you po. Bye-bye.
<laughs> Ingat po and God bless po. Please like and subscribe po. Ayan. Salamat po sa suporta and pagmamahal sa Team Kabelly po. Ayan. And family.